Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaresto ng Manila Police District o M P D ang drag queen na si Amadeus Fernando Pagente o mas kilala bilang Pura Luka Vega sa tahanan nito sa Sampaloc, Manila, Miyerkules, October four. Sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Manila Regional Trial Court Branch thirty-six, inaresto ang drag artist dahil sa immoral doctrines, obscene publications and exhibitions and indecent shows sa ilalim ng Article two oh one ng Revised Penal Code at paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve. Itinakda ng trial court ang piyansa sa seventy-two thousand pesos. Kasalukuyang nakapiit si Vega sa M P D Santa Cruz Police Station. Kinwestiyon naman ng kampo ni Vega ang pagdakip sa kanya sa kabila ng paghain umano nila ng mosyon para buksang muli ang investigasyon. Nag-ugat ang reklamo sa drag performance ni Vega kung saan nito ginamit ang kantang Ama Namin na ayon sa ilang religious groups ay blasphemous o kalapastanganan sa Diyos. Naiuwi na sa Zambales ang mga labi ng tatlong mangingisdang Pilipino na namatay makaraang banggain ng commercial foreign vessel at tumaob ang bangkang sinakyan ng mga ito sa Bajo de Masinloc. Sinalubong ng mga kaanak ang mga kabaong ng tatlong nasawi na sina boat Captain Dexter Laudencia, boat crew Romeo Mejeco at boat crew Benedicto Olandria sa pagdating nito sa Barangay Calapandayan, Subic. Hiling ng mga naulila ang hustisya sa pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay at tulong mula sa gobyerno. Patuloy naman ang malalimang investigasyon ng pamahalaan para tukuyin ang responsable sa trahedya. Batay sa inisyal na impormasyon, nakarehistro sa ilalim ng Marshall Islands, isang bansa sa Pacific, ang barkong sumagasa sa fishing boat na lulan ang labing apat na mangingisdang Pinoy. Siniguro ng Department of Trade and Industry o D T I ang mga consumer na walang magiging taas presyo sa basic necessities at prime commodities hanggang matapos ang taon. Sa isang press briefing, sinabi ni Trade Secretary Alfredo Pascual na nagkaisa ang mga manufacturer na huwag muna mag-implementa ng price increase ngayong taon. Una nang binawi ng anim na manufacturers ang hiling nitong aumento sa presyo sa gitna ng mataas na gastos sa raw materials, langis, pasahod at iba pa, matapos sabihin ng D T I na wala pang mabigat na rason para i-aproba ang taas presyo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.